Hello, magandang umaga, hapon, tanghali muli mga kababayan. Ito po ang inyong lingkod. Narito tayo muli sa panibagong video natin gagawin. Si Felix More T V na gagawa uli ng panibago na naman reaction video. Ito po ay patungkol doon sa video na ito na sa panahong nangangaral ang Brother Eli dito sa ating, sa ating kinalalagyang mundo, ay may nagtanong tungkol doon sa Biblia. Nagkaroon siya ng pag-aalinlangan siguro sa kanyang puso at damdamin kung ang Biblia ba ay dapat na paniwalaan. Kasi nga ika is gawa lang ika yan ng tao. Bib-, uh, libro na yan, libro lang yan eh. Ginagawa lang yan doon sa printing press. So yun po ang uh, sasagutin ngayon ni Brother Eli sa tanong na yan. So mga kababayan, kung kayo handa na, atin na pong pakinggan kung ano ang paliwanag dyan ni Brother Eli sa nagtanong kung dapat bang paniwalaan ang mga nasa Biblia or yung mismo ang Biblia. Alright? Kung kayo handa na, ito atin po na pong pakinggan.
Ang tanong ko po kasi ganito, paano ko po ba may papaniwala, mapapaniwala ang iba na may Biblia? Di ho ba dumaan sa maraming proseso?
Na may Biblia?
Oh, kasi oh, meron ako.
Hindi. Hindi mo na kailangan paniwalain may Biblia. Pakita mo lang, oh, Biblia, oh.
Di ho kasi kinakatwiran kasi nila gawa raw ng tao.
Oo, gawa ng tao. Huwag ka rin maniniwala dyan sa upuan mo. Gawa ng tao yan, huwag ka uupo riyan. Ibalik, balibag mo na yung mic mo, eh. Gawa ng tao yan, ba't mo ginagamit? Oh, di ba? Madali naman sagutin yun eh. Ba't gawa raw ng tao? Eh, ba't eh kagawa lang ng tao yung naniniwala ka? Bakit? Yung bang kinakain mo, yung dinadamit mo, ah, yung mampinggan na kinakainan mo, sino gumawa? Tao rin gumawa nun eh. Eh tanong, ba't nga tao gumawa? Kasi kung ipapagawa ng Diyos yung Biblia sa manok, hindi mo maintindihan. Mm. Di ba? Eh meron eh. Ang pangit eh ka sumulat. Yan naman, pangit-pangit naman eh kasulat mo, sulat manok. O tinan mo, hindi mo pala maintindihan yung sulat ng manok. Ipagawa ba ng Diyos yan sa anghel, maintindihan mo? Hindi. Ang Biblia para sa tao. Kaya tao ang pinagawa ng Diyos para maintindihan ng tao ang Biblia. Yan ang dapat nga maintindihan doon. Hindi ko mo ginawa ng tao, hindi ka naman maniniwala. Oh. Ngayon, may gawa ang tao na hindi dapat paniwalaan. Aling gawa? Yung gawang wala sa katwiran ng Diyos. O, di ba? Yun ang hindi mo dapat, yung kasinungalingan, yung pandaraya, yun ang huwag mong paniwalaan. Pero ang Biblia, isinulat ng tao, inimprenta ng tao. Sabi ng Biblia, igalang mo yung ama't ina, ha? Magsitalima kayo sa inyong magulang sa Panginoon. Tama ba o hindi?
Tama, tama yan.
Tama yun, kahit konsensya mo na lang ang sundin mo eh.
Yan ang nasa nakasulat.
Tama yung sabi ng Diyos na igalang mo tatay mo at nanay mo eh. Biro mo tatay mo at nanay mo, nagpalaki sa'yo, nung maliit ka, bantay ng bantay sa'yo, nagpupuyat. Tapos paglaki mo, dadabog-dabugan mo, tarantado ka. Dapat igalang mo yung magulang mo. Sabi nga ng pasyon, kahit natadtarin mo ang laman at ang iyong buto, sampu ng iyong tanang balahibo, hindi sapat ibayad sa utang sa magulang mo.
Yan. So, kung ating narinig mga kababayan, kani-kanina lang, mayroon siyang sinasabi na tarantado ka. Mayroon kasing nag-comment dyan. O, ikaw naman, ikaw, Brother Eli, is nagmumura ka. Hindi naman pagmumura ang mga kaganyang pananalita na yan. Kasi kung sa katotohanan ng pangyayari, eh, yun na nga ang iyong pagkatao na para ang iyong pag-iisip, ang iyong mga gawa is para kang natataranta. Natural, ang tawag doon, tarantado. Yun po ang isa din sa paliwanag ni Brother Eli. At yun na nga po, mga kababayan, ang Biblia is, siyempre tao nga naman ang nagagawa dyan, doon sa printing press. Pero yung laman mismo na nakasulat dyan sa Biblia ay hindi po galing sa mga pananalitang ayon sa tao. Yun po ay salit-saling pagkalimbag na ng Biblia mula pa nung una na ginawa lang yan, nakasulat lang yan sa nakapulupot na papel. Sa panahon pa noong sinasabi nila na ang tawag diyan is Biblion ba, ba ang tawag niyan. So kung ano pa man ang pinaka-origin diyan, eh sa ngayon sa makabagong panahon, pinag-isa yan sa isang libro. Yan na nga po ang Biblia. So yun din po ang ipinapaliwanag ni Brother Eli doon sa nagtanong na dapat ba nating pansinin, paniwalaan ang Biblia. Dahil gawa lang ika yan ng tao. So tuloy tayo.
O, tamo? Kaya ang magulang, pinagkakautangan mo ng loob. Dapat mo bang paniwalaan o hindi? Dapat. Eh sabi ng Biblia, huwag kang papatay. Tama ba o hindi?
Tama. Na, nakasulat eh.
Huwag kang magnanakaw. Isinulat nga ng tao, pero mali ba yon? Parang ganito. Sabi nung bata, sabi nung kapatid mong bata, Kuya, pag hindi ka kumain, isang taon, mamamatay ka. Oh. Kung mo ba bata ang nagsabi, hindi mo papaniwalaan? Oh, ganito lang yon. Yung piso, totoong piso, padala mo sa bata. Magkano yon? Magkano?
Piso.
Piso.
Piso pa rin.
Padala mo sa abogado, magkano yon?
Piso pa rin.
Piso pa rin. Padala mo sa luko-luko, magkano yon?
Piso pa rin.
Piso pa rin. Hindi nababago yung piso, kahit sino may dala. Ang tao lang ang tanga, hindi marunong umunawa.
<laughs> Pa, tao lang tanga.
Ganito, si, si Imelda Marcos, pagsuotin mo ng puwit ng baso, tanong mo sa tao, ano yung suot ni Imelda?
Totoo.
Ay, brilyante yan.
Tunay. Diba? Brilliant.
Yung, yung brilyante, pasuot mo sa pulubi. Oy, oh. Ay, puwit ng baso yan.
Eh kasi tanga ka eh. Hinahatulan mo yung estado ng tao. Huwag kang maghumatol sa estado ng tao. Kahit bata ang nagsasalita, pag totoo sinasabi, paniwalaan mo.
Amen.
Di ba?
Amen.
Kahit bata. Ang totoo, sa husgado, mas pinaniniwalaan pa ang bata kaysa sa matanda. Di ba? Pag ang bata nagtestimony sa husgado, mas naniniwala ang hukom eh. Bakit? Kasi most probably, ta- ang bata nagsasabi ng totoo. Yun, yun ang logic doon. Ano ibig sabihin? Hindi komo tao, hindi mo na paniniwalaan. Oh. Lalo na kung ang sinasabi ng tao ay galing sa Diyos, tagasulat lang naman siya, ang Diyos naman ang nagdidikta, ba't di ka maniniwala?
Yes, yun na nga po.
Oh, di ba?
Ang nakasulat ay hindi galing sa tao.
Yung sinasabi mo, harap mo sa akin, paniniwalain natin. Meron kasi akong nakausap sa P G H nung araw, ano, isang doktor, hindi raw siya naniniwala sa Biblia. Eh, para ako na-intriga, Dok, alin ka ako sa Biblia, hindi niyo pinaniniwalaan? Basta ikaw yung Biblia, hindi ako naniniwala dyan. Gawa ng tao yan. Ah, ganun ba?
Yes, doktor na ngayon.
Eh, Dok, pwede ba babasahin ko lang sandali ang Biblia? Sabihin niyo sa akin kung naniniwala kayo kung hindi. Ah, sabi ko, binasa ko. Huwag kang sisiping sa babae sa panahon ng kanyang karumihan, sa kanyang karumalan. Dito, Dok, sabi ng Diyos, hindi raw maganda yung babae, sisipingan mo pag may regla. Ah, yan, naniniwala ako dyan. Talagang tama yan. Hindi niya pwedeng hindi paniwalaan, doktor siya eh. Pag hindi, sasampalin ko siya eh. O, di ba? Isasampal ko sa kanya yung katwirang nasa Biblia. Ah, di naniniwala siya ron. Dok, ito pa, babasa pa ako isa rito. Sabi ng Diyos, ah, pag ikaw ay nakahawak ng bangkay ng isang hayop na karumaldumal o ng isang taong namatay, maliligo ka at maghuhugas ka ng kamay. Tama ba yun, Dok? Hindi siya pwedeng, hindi siya pwedeng tumutol eh. Eh kasi siya, buhay pa hinahawakan niya pagkatapos ng isang pasyente, hugas. Ah, pagkatapos na hipuin isang pasyente, hugas. Eh, hindi pa patay yun, buhay pa yun. Hugas na siyang hugas. Eh sa Biblia, pag patay, hugas ka. Maliligo ka pa. Tama ho ba yun, Dok? Ano? Medically and scientifically, tama yun. Ah, oh, yan, yan. Tama yan. Naniniwala ako dyan. De lahat nung may kinalaman sa doktor, pinagbabasa ko. Mamayang konti, nakakaisang oras na kami. Sabi mo, Dok, di ka naniniwala sa Biblia. Alin ang hindi mo pinapaniwalaan sa Biblia? Hindi siya makasagot eh. Natulala siya eh. Eh, lahat ng basahin ko, naniniwala siya eh. Pag
Yan, nasupalpal po ang doktor. Pero bago po magpapatuloy, uh, Brother Eli, uh, akin lang po munang i-acknowledge na ang video ito is uh, credit ito galing kay Ad Korea. Shout out sa iyo dyan, Ad Korea. So mga kababayan, kung kayo is uh, medyo gusto nyo makita ang kabuuan sa video na ito na dire-diretso, dahil dito sa akin is siyempre puputulin ko dahil ako'y magbibigay ng mga comment, mga sarili, mga aking mga opinion sa video na ito. Ay puntahan ninyo ang Ad Korea channel. At eh, paki-subscribe na rin po kung ano man ang meron na kayong nakita doon na inyong nagustuhan. Is please click and subscribe po sa channel ni Ad Korea. Dahil sa kanya po itong video na ito na ating ginagawa ng reaction. Okay, tuloy po Brother Eli.
Kakain ka, ika maghugas kang kamay. Pagtatay ka, tabunan mo ng lupa. Nasa Biblia eh. Eh, tututulan niya ba yung doktor siya? Sabihin ba niya, hindi, pagkatay mo, iwan mo na lang yan, pabayaan mo kainin ng aso. Ganun ba? Eh, hindi ka doktor niyan. Nakalagay doon, pag tumae ka, tatakpan mo ng lupa. Oh, tama ba yun, Dok? Tama raw. Eh, nung kabasa-basa, bandang huli, sa, bandang huli, alam mo, sabi niya, totoo pala yung Biblia. O, kita mo na, di naniwala siya.
Nakumbinsi sa, wala, sa wakas.
Kaya lang ko sinasabi, yung iba pangase. Oh, yan naman eh, ang Biblia, kulang yan eh. Meron akong nakausap nung araw, pare, pare ho, pare. Yan naman eh, ang Biblia, kulang yan eh, padre. Sabi ko, okay, alin ho ang kulang sa Biblia? Kasi pag sinabi niyong kulang, dapat alam niyo yung buo. Tama po ako o hindi? Halimbawa, tinawag mo yung mga anak, halika kayo lahat mga anak! Dumating, walo. Ba't kulang? Sabi ng nanay, ba't kulang? Kasi alam niya, siyam ang anak niya eh. Kaya mo muna sabi kulang, alam mo yung buo. Tama o hindi? Sabi ng pare, kulang daw Biblia. Ano kulang, padre? Ha? Siyensya, nasa Biblia. Psikolohiya, nasa Biblia. Aritmetika, nasa Biblia. Lahat ng maiisip mo nasa Biblia. Gusto mo, patunayan ko sa'yo. Mag-isip ka ng kahit anong bagay, babasahin ko sa Biblia. O, yung hindi mo nga naiisip, pwede ko pa rin basahin sa Biblia. Oh. Ano ang kulang sa Biblia? Bakit mo sasabihin kulang ang Biblia? Para mo masabing kulang ang Biblia, alam mo ang buo. Eh sino naman nakakaalam ng buo kundi ang Diyos? Wala naman iba nakakaalam ng buo kundi ang Diyos eh. Ako man, marami kong hindi alam eh. O, di ba? Pero kung lahat lang nung iisipin mo ang itatanong mo sa akin, lahat yon, ginagarantiyahan ko sa'yo, babasahin ko sa Biblia, lahat. Gusto mo, pati ampalaya, babasahin ko sa Biblia eh. Pati bawang, pati pipino nasa Biblia, sibuyas nasa Biblia, ampalaya nasa Biblia. Ano pa rito ang alam niyong gulay? Yan, nasa Biblia yan.
Ito ba? Totoo ba itong bulaklak na to? O kasi nung dito ako pumunta nung puro mga pla, ano eh, paper roses yun. Yan, nasa Biblia yan. Pati nga bulaklak na artificial, nasa Biblia rin eh. Yung paper roses, nasa Biblia yun. Eroplano, nasa Biblia. Computer, nasa Biblia. Gusto nyo, lahat nandun yun. Walang kulang yun. Ano pa tatanong mo? Pati nga numismatics, nasa Biblia eh. <laughs> Pati yung anthropology, nasa Biblia yon. Anthropology, nasa Biblia yon. Yung anthropology, nasa Biblia yon. Walang kulang ang Biblia. Ako po kasi sa nakaraang mga trenta y kwatro anyos, trenta y singko na pala, sa awa ng Diyos, na nakagiliwang ko na yung sinasabi sa Biblia, isipin at pag-aralan. Kaiisip ko, napatunayan ko. Sabi ng Diyos, pakinggan niyo.
Isipin mo ang sinasabi ko, sapagkat bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay.
At, ayun ang sabi ng Diyos, isipin mo ang sinasabi ko. Bibigyan ka ng Diyos ng pagkaunawa sa lahat ng bagay. Kaya pag mag-iisip ka lang, maintindihan mo eh. Mag-isip ka po, pati buhok nasa Biblia.
So yun po mga kababayan, malinaw po na sinasabi ni Brother Eli, Brother Eli na sa Biblia po is kumpleto ayon sa mga kaalaman kung nandito man tayo sa mundong ibabaw. Saliksikin lang po ang nakasulat sa Biblia, lahat ng mga yan ay walang kulang. Yun po ay sabi diyan sa Biblia din. Na saliksikin ninyo ang mga bagay na, na nakasulat. So therefore, kung sabihin natin na ganito ang Biblia, eh, kulang, hindi yan dapat paniwalaan kasi gawa lang ng tao, ay sa mga hindi nagsusuri, maaaring yan po ang masasabi. Pero sa mga may alam sa kabuuan ng mga aral na ayon sa nasa Biblia, ay hindi po masabing ganun, kundi sa Biblia is kumpleto kung pagdating sa aral ang ating pag-uusapan. So maging sa kabuuan ay sabi nga ni Brother Eli, ang nakakaalam dyan ay ang Panginoon. Pero kung sa aral or sa ikakatuto ng tao ayon sa mabuting mga gawa, ayon sa kalooban ng Panginoon, yun po doon, yun po ay kumpleto po dyan. Maging sa science, sabi nga ni Brother Eli, eh, kahit sa science, sa ano pa man na kaalaman patungkol sa tao ay mayroong mababasa sa Biblia. Alright, tuloy natin.
Hmm. <laughs> Di ba? Pati kalbo, nasa Biblia rin.
Na, ay na.
Si Pogi, nasa Biblia yun. Akala nyo? Ha? Wala kang isipin wala sa Biblia. Eh, tinanong nga sa akin eh. Ah, yang kakon si Ginoong Periol, nasa Biblia yan. Si Quiboloy, nasa Biblia yan.
<laughs> Patay na si Quiboloy na, nasa, nabanggit.
Sabi ng Biblia eh, lilitaw ang marami propeta. O, di ba nakasulat na sila ron?
Oh, kasama sila ron eh. Oh, maayos mo ba yun? Malay mo, pati ako kasali ron. <laughs> Ganon yun. Kaya lahat nasa Biblia yan.
Yun, mali, malinaw at uh, nasagot ni Brother Eli ang tanong doon sa tao na ang Biblia is dapat ba nating paniwalaan or dapat ba nating gawing batayan sa bilang tayo mamumuhay bilang isang Kristiyano. Anyway, pag sabihing Biblia, yun po'y nauukol lamang sa Kristyanismo kasi siyempre sa ibang pananampalataya, lalo na't Islam, ay may sarili silang libro. Yun na nga ang Quran. At sa iba't ibang paniniwala ay may kanya-kanya silang libro. Pero pagdating sa Biblia, Bible, yun po ay nauukol sa paniniwalang Kristiyano, Kristyanismo. Pero yun po ay para sa lahat ng tao kung tutusin. Pero kung talagang paghambing-hambingin ang lahat ng paniniwala dito sa ibabaw ng mundo, ay magkakaroon yan ng conflict. Depende na lang sa pananampalataya at sa mga nagpapaliwanag. Yun po ang, uh, yun po ang kabuuan sa ating uh, sinasagot ngayon na pangangaral ni Brother Eli, at ang paksang kaniyang ipinapaliwanag doon sa nagtanong ay ang tungkol sa Biblia. Yan ba'y dapat nating paniwalaan? Yan ba'y dapat nating gawing batayan sa ating pananampalataya bilang taga, tagasunod at nananampalataya sa ilalim ng Kristyanismo? Yun lang po mga kababayan sa ating panibagong video na gawa na ito. At sana kung inyong nagustuhan, please like and share kay Felix More T V at huwag kalimutan pindutin ang ating bell icon dyan sa baba. Bell, para nang sa ganon eh, magkaroon tayo ng mga notification kung mayroon tayong bagong upload na video. Magno-notify dyan sa inyong mga cellphone na ako ay mayroon namang bagong ginawang video na bagong upload. Yan po muli si Felix More T V at nagsasabi sa inyo mga kababayan, magandang araw. Ingat lang po mga kababayan and God bless. Yan lang po ang ating masasabi and bye-bye na po.